iFM News.
Opisyal na binuksan ng Gamu Rural School Annex ang face-to-face classes sa mga estudyante ngayong araw, Agosto 29, 2023, sa kabila ng masamang epekto ng panahon dulot ng Super Typhoon Goring sa buong lalawigan ng Isabela. Sa nakuhang impormasyon ng 98.5 iFM Cauayan kay Mr. Danilo A. Bayucan, ang Head Teacher 1 ng naturang paaralan, ipinagpatuloy ang face-to-face classes sa unang araw ng klase dahil hindi naman aniya gaano naapektuhan ang kanilang lugar sa Bagyong Goring. Bumisita rin si Assistant Schools Division Superintendent Dante J. Marcelo kasama si Bayucan para i-monitor ang mga guro, estudyante at maging ang mga pasilidad ng paaralan. Siniguro naman ni Bayucan na naging maganda ang naging pagsusuri sa mga mag-aaral dahil aniya ganado ang mga estudyante na makinig sa mga guro at pumasok sa silid-aralan sa kabila ng nararanasang bagyo. Samantala, may kabuang 367 na estudyante mula sa 431 na kabuang bilang ng mga enrollees ang dumalo sa kanilang mga klase ngayong araw.
Lahat po ng mga mag-aaral dito sa Gamu Rural School Annex, ang Gamu Rural School staff ay bumabati sa inyo ng masayang unang araw ng pasukan. So, sa amin po, lahat ng mga teachers dito, ginagawa namin lahat ng aming tungkulin para magampanan ang mga pangangailangan ng aming mga learners. Yun lang po. At congratulations sa mga nag-enroll dito sa aming eskwelahan. Kahit maliit man ito, at least marami na rin kaming matutulungan ng mga estudyante.
At yan muna ang ating ulat sa mga oras na ito. Ako si Reward Mata para sa back-to-back number 1 sa Nielsen at Kantar Survey. Ito ang 98.5 iFM. Idol!
iFM News.